Wow.
Guys, para sa mga bagong magse-set up ng kanilang kani-kanilang payout account dito sa Facebook, ang maipapayo ko lang sa inyo, manood kayo ng mga video tutorials na makikita natin sa iba't ibang social medias. Ayan, platforms rather. Ayan. Mapapanood nyo doon kung papaano at ituturo sa inyo kung paano ang gagawin mag-set up ng payout account. Alam ko marami sa inyo nahihirapan tungkol dito. Pero very easy lang pala kapag nanood ka ng mga video tutorials sa mga social media platforms. Okay? So, alam nyo na kung anong gagawin nyo. That's the best thing you can do. Okay? Good luck!
Amazing!